Magandang umaga at dahil nga napaaga na naman ang gising ko sa araw na to, kaya ayan, naisipan ko ulit lumabas ng bahay at bumili ng mainit na tinapay. At natiyempuhan ko pa nga yung pagdaan ng tren. Malapit lang kami sa may riles ng tren nakatira kaya madalas nakikita namin ang pagdaan nito. Medyo may kalayuan nga yung bakery dadayuhin ko ngayong umaga. At dahil nga nung isang araw pa ako napapakain ng mainit na pandesal, kaya naisipan kong dumayo dito. Dun kasi sa malalapit na bakery sa amin, wala silang available na plain pandesal. Kabuti na lang, dito marami pa silang tinitinda. Kaya ayan, dahil malayo naman yung aking dinayo, para sulit na rin, dinamihan ko na rin yung aking biniling plain pandesal para hindi na ako bumalik pa. Kanina nga nakita ko maagang nagpost ang aking nanay na nagluto siya ng sinangag. At dahil ang sinangag ng nanay ko ang pinakamaborito, pinakamasarap na sinangag na natikman ko, kaya naisipan kong dumaan muna sa kanila para makikain ng almusal. Tutal, maaga pa naman at tulog pa yung mga bata pag alis ko. At nakita ko nga mayroong sardinas, kaya sabi ko, sa halip na pritong ham ang aking iuulam, buksan niya na lang ang sardinas at yun ang kakainin ko. Sabi nga ng nanay ko, napakahilig ko daw sa sardinas. Aminin nyo, may mga makaka-relate sa inyo dyan na kahit minsan may masarap na pang-ulam sa ating hapagkainan, kapag kasawa na tayo sa paulit-ulit na ulam, mas gugustuhin pa rin nating magbukas ng sardinas at ito ang ipang-ulam natin. Hindi talaga ito mawawala sa buhay ko, guys, dahil isa ito sa comfort food ko. Kapag paulit-ulit na lang ang ulam namin or parang nauumay na ako, kailangan bumukas ako ng isang latang sardinas, lalagyan ko lang yan ng kalamansi, sibuyas, kahit hindi ko na siya lutuin. At syempre, hindi mawawala yung sili, mapapalaban na talaga yung kain ko. Sarap na sarap talaga ako sa sinangag ng nanay ko. Hindi ko to sinasabi dahil nanay ko siya. Dahil kahit ang ibang tao na nakatikim ng sinangag niya, talagang gustong-gusto rin ang lasa ng kanyang lutong sinangag. Madalas ko nga siyang tinatanong kung paano niya ba ito niluluto kasi hindi ko magaya-gaya ang lasa. Sabi niya naman, bawang lang daw at konting pampalasa. Ayan nga, pinilit ako ng nanay kong kumain at tikman ang kanilang pritong ham. Kaso hindi nga ako mahilig dito. Sabi ng nanay ko, magdala rin daw ako pag uwi ko para sa mga bata kasi hindi naman daw nila yun mauubos. Kaya ayan, pinagbalot niya pa rin ako dyan para maiuwi ko sa mga bata. Habang ang kumakain kami, panay-panay ang kwentuhan namin na nakalimutan ko na nga magtimpla ng kape dahil sa sarap ng kwentuhan namin. Kapag naboboring talaga ako sa bahay, madalas pumupunta ako dito sa nanay ko. Hindi kasi ako palalabas ng bahay at wala akong ibang mapuntahan kundi dito sa kanila.
Sa dami nga ng kinain kong sinangag, sabi ko kahit hindi na ako mananghalian. At ayan na nga, naubos ko na nga yung sinandok kong sinangag. Sabi ng nanay ko, mabuti nga yan na duma- napadami yung kain ko. Kasi pag nagsimula na naman daw ako ng mga gawaing bahay, hindi ko na naman daw maiisipang kumain. Ayan, for the sandok pa nga ako nga dyan, guys. At dahil nga sarap na sarap ako, kaya ayan, pas- padagdag-dagdag pa tayo ng sandok ng sinangag. Sabi ko nga sa nanay ko, ang dami kong labahin, marami na naman akong gawain. Kaya sabi ng nanay ko, kailangan daw damihan ko na yung kain ko kasi baka raw yung sunod kong kain hapunan na. Ganyan naman tayo mga nanay, di ba? Kapag ka nasimulan na natin ang gawain sa gawaing bahay, ay hindi na natin madalas naiisip yung sarili natin. Minsan nga nakapagkape lang tayo, sapat na, tapos sisimulan na natin yung mga gawaing bahay. Tapos tuloy-tuloy na yon. Madalas nga hindi nga natin naisipang magsuklay habang busy tayo sa mga gawaing bahay. Ewan ko ba kung bakit hindi maubos-ubos ang gawaing bahay ng mga nanay. Yung nanay maghapon talaga siyang gumagawa sa loob ng bahay, pero ayan, wala nga din siyang sweldo. Ganun talaga siguro tayo mga nanay, yan talaga ang responsibilidad natin. Gawaing bahay, pag-alaga ng mga anak, ayusin ang ating mga tahanan. Halos hindi maubos-ubos ang ating mga ginagawa sa araw-araw. Kaya sa mga tulad kong single mother, single parent, sa mga katulad kong solo parent, dapat talaga maging proud tayo sa sarili natin dahil hindi lang natin ginagawa yung mga gawaing bahay, tayo rin ang naghahanap buhay para sa ating sariling pamilya. Ayan nga, ang daming kinukwento sa akin ng aking nanay dyan. Kaya ayan, habang kumakain ako, napapasarap ng kwento ang nanay ko at napapadagdag din ang subo ko. Parang ayoko na namang tumigil kumain, kaya lang naisipan ko yung mga bata, baka gising na sila at hinahanap na nila ako. Ganyan talaga kapag ka kumakain ka ng may kasama, at kahit naman di sila kumakain dahil mamaya pa raw sila mag-aalmusal dahil napakaaga pa nga ng daan ko sa kanila, ay ayan, ang sarap kumain kapag may